Narito naman ang update sa mga first round rookie draft ng P B A Season fifty Draft twenty twenty-five na napirma na ng kontrata at hindi pa nakapirma sa kanilang mga koponan. Hindi pa opisyal na nakapirma si Geo Chiu ng kontrata sa Terrafirma Dyip, kahit na siya ang pinakaunang napili sa P B A Season fifty Draft. Ayon sa coach ng Terrafirma na si Ronald Tubid, si Geo Chiu ay kasalukuyang hindi available para sa koponan dahil sa kanyang commitment sa Abra Weavers sa M P B L season. Posibleng sumali si Geo Chiu sa Terrafirma kapag natapos na ang kanyang laro sa M P B L, na maaaring mangyari sa Desyembre. Si Geo Chiu ay inaasahang magbibigay ng malaking tulong sa Terrafirma Dyip, na nagtapos sa nakaraang season na may three to twenty-eight win-loss record. Nakausap na ni Geo Chiu si Coach Tubid tungkol sa kanyang pagiging bahagi ng koponan at pumayag na dumalo sa mga practice ng Terrafirma kapag may mga breaks siya. Habang si Juan Gomez de Liaño naman ay pumirma ng kontrata sa Converge FiberXers noong September thirteen, twenty twenty-five, pumirma siya ng tatlong taong rookie maximum contract deal sa team, matapos mapili bilang ikalawang overall pick sa P B A Season fifty Rookie Draft. Ang kontrata niya ay magbibigay sa kanya ng pinakamataas na sahod na pinapayagan ng liga para sa mga first-year players. Sa signing ng kontrata, naroon sina Converge coach Delta Pineda, team consultant Frank Lau, at ang ahente ni Juan Gomez de Liaño na si Marvin Espiritu. Si Juan Gomez de Liaño ay inaasahang magbibigay ng malaking tulong sa Converge FiberXers, na naglalayong manalo ng kanilang unang kampyonato sa P B A. Nakapirma na din si Dalph Panopio ng kontrata sa Blackwater Bossing. Pumirma siya ng tatlong taong kontrata sa team matapos mapili bilang ikatlong overall pick sa P B A Season fifty Draft. Ayon sa may-ari ng Blackwater na si Dioseldo Sy, ang pagpirma kay Dalph Panopio ay bahagi ng pagbuo ng Dynamic Trio, kasama sina Sedrick Barefield at Christian David. Si Dalph Panopio ay agad na naramdaman ang koneksyon sa Blackwater nang sumali siya sa pre-draft workout sa ilalim ng coach na si Jeff Cariaso. Aniya, ang mga teammates niya sa Blackwater ay great people and great players, na nagbigay sa kanya ng suporta at motivation upang maglaro ng maayos. Si Chris Koon ay napili ng Northport Batang Pier bilang ikaapat na overall pick sa unang round ng P B A Season fifty Rookie Draft.
Ayon sa pinakabagong update, nakapirma na siya ng kontrata sa Pure Blends, ang bagong may-ari ng Northport Batang Pier franchise, matapos ang pagbili ng Pure Blends Corp. Sa Northport, nag-sign si Chris Koon ng kontrata sa team, kasama ang mga ibang rookies tulad nina C J Austria, Mark Sangco, at Brian Sajonia. Ang Pure Blends Corp ay nagtalaga rin ng dating Terrafirma coach na si John Edel Cardel bilang head coach ng team. Kahit na nagbabago ang pagmamay-ari ng team, patuloy na naglalaro ang Northport players, kabilang si Chris Koon, habang hinihintay ang finalisasyon ng pagbili ng Pure Blends Corp. L J Gonzalez ay napili ng N L E X Road Warriors bilang ikalimang overall pick sa P B A Season fifty Rookie Draft. Nakapirma na siya ng kontrata sa team, ngunit hindi ko makita ang eksaktong detalye tungkol sa kanyang kontrata. Pinili ng N L E X Road Warriors bilang fifth overall pick sa P B A Season fifty Rookie Draft. Naglalaro sa posisyong bilang point guard. Ayon sa mga ulat, si L J Gonzalez ay excited na matuto mula kay Robert Bolick, isang veteranong player ng N L E X Road Warriors. Sana ay maging matagumpay ang kanyang karera sa P B A. Si Yukien Andrada ay napili ng Magnolia Hotshots bilang ika-anim sa overall pick sa P B A Season fifty Draft noong September seven, twenty twenty-five. Nakausap niya ang coach ng Magnolia na si L A Tenorio tungkol sa kanyang pagiging bahagi ng koponan at nakakuha ng permiso na unahin ang kanyang paglalaro sa N C A A kasama ang San Beda. Ayon sa pinakabagong update, mukhang hindi pa opisyal na nakapirma si Yukien Andrada sa Magnolia Hotshots, ngunit may mga indikasyon na malaki ang posibilidad na sumali siya sa koponan. Ang mga detalye ng kanyang kontrata ay hindi pa klaro. Si Yukien Andrada ay inaasahang magdadala ng kanyang karanasan sa pagiging kampiyon sa kolehiyo sa Magnolia Hotshots. Ang Magnolia Hotshots ay isa sa mga koponan sa P B A na may mataas na pag-asa para sa paparating na season. Si Yukien Andrada ay pinili ng Magnolia bilang ika-anim sa overall pick sa P B A Season fifty Draft. Jason Brickman ay napili ng Meralco Bolts bilang ikapitong overall pick sa P B A Season fifty Draft. Ayon sa mga ulat, mukhang hindi pa siya nakakapirma ng kontrata para sa five on five team ng Meralco Bolts. Ngunit may nakaraang kasunduan siya para sa kanilang three on three team noong twenty twenty-one. Ayon kay Coach Luigi Trillo, si Brickman ay may potensyal na makagawa ng agarang epekto sa team dahil sa kanyang karanasan at husay sa pagdodokumento ng bola. Gayunpaman, hindi siya makakasali agad sa team dahil sa kanyang kasalukuyang kontrata sa Abra Solid North Weavers ng M P B L.
Si Will Gozum ay napili ng Phoenix Fuel Masters bilang ikawalong overall pick sa P B A Season fifty Draft noong September seven, twenty twenty-five. Ayon sa mga nakalap na impormasyon, hindi pa siya nakakapirma ng kontrata sa team. Si Coach Willie Wilson ay nagpahayag ng interes sa pagkuha ng isang malaking tao para palakasin ang frontline ng Phoenix Fuel Masters, at si Will Gozum ay umaasang makatulong sa team. Si Chris Miller ay nakapirma ng dalawang taong kontrata sa San Miguel Beermen. Siya ang ikasyam na overall pick sa P B A Season fifty Draft. Bilang isang veterano na may labing isang taon na karanasan sa propesyonal na basketball, si Chris Miller ay excited na makipagtunggali sa P B A at makatulong sa San Miguel Beermen na manalo ng kampyonato. Si Chris Miller ay may labing isang taon sa propesyonal na basketball, naglaro sa iba't ibang liga sa Europa at ibang bansa. Nakapirma naman si Sonny Estil ng isang taong kontrata sa Barangay Ginebra bilang rookie deal. Siya ang ikalabing isang overall pick sa P B A Season fifty Draft at nagpakita ng potensyal sa draft combine, kung saan siya ay nanalo ng M V P honors. Nakikita si Sonny Estil na magiging bahagi ng rotation ng team, kasama ang mga veteranong manlalaro tulad nina Scottie Thompson, Japeth Aguilar, at Troy Rosario. Ayon kay Coach Tim Cone, si Sonny Estil ay may mataas na potensyal at athleticism na makakatulong sa team. Siya rin ay nagpahayag ng interes sa pagdevelop ng young player at nakikita si Sonny Estil bilang isang valuable addition sa team. Samantala, hindi pa nakakapirma ng kontrata sina Christian Manaytay at Jun Roque sa Rain or Shine Elasto Painters. Gayunpaman, nakatanggap na sila ng tender offers mula sa team, na nangangahulugan na secured na ang kanilang signing rights sa Rain or Shine Elasto Painters. Ayon kay Coach Yeng Guiao, hindi sila nagmamadali sa pagpirma ng kontrata ng mga rookie, dahil nakatutok muna sila sa pagtatapos ng kanilang mga commitment sa ibang liga tulad ng M P B L at N C A A. Sa ngayon, nakikita ni Coach Yeng Guiao ang potensyal ng dalawang manlalaro na makatulong sa team. At yan ang update sa mga first round rookie draft ng P B A Season fifty Draft twenty twenty-five na nakapapirma na ng kontrata at hindi nakapirma sa kanilang mga koponan. Kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po.